Items sa Honor of Kings. Napakahirap nilang maintindihan. At kahit magti 3 months na yung Honor of Kings sa global, eh marami-rami pa rin ang hindi familiar sa mga items ng HoK. And even though gumawa na ako ng mga series of video explaining all the items sa inyo, itong video natin ay tungkol ulit sa items. Pero this time, considering na marami ang mobile gamers dito sa ating bansa, and chances are naglaro sila ng mga games na katulad ng HoK, tulad ng Mobile Legends Bang Bang at saka Wild Rift. Yan ang gagawin natin sa video natin. Instead of explaining the items isa-isa sa inyo, ikukumpara ko yung mga items sa Honor of Kings at kung ano ang katumbas nila sa mga nauna at familiar na MOBA sa inyo for MLBB at sa Wild Rift. Anyway, hindi included lahat ng items dito, no? Kung ano lang yung parang kaya nating mabigyan ng comparison at medyo strict tayo doon, yung talagang magkakahawig lang. So, ibig sabihin yung mga items na unique for each MOBA, mapa-HOK yun, MLBB, Wild Rift, eh hindi na natin babanggitin. Pero huwag kayong mag-alala, no? Sa kada banggit natin ng mga items, makikita nyo kung anong pagkakaparehas nila. Kaya naman simulan na natin, no? Mauna muna tayo ngayon sa Axe of Torment. Ngayon, kung naglalaro ka, no, nung dalawang MOBA, ang kaparehas nito sa Mobile Legends ay ang Blade of the Heptaseas, habang sa Wild Rift naman, ang kaparehas nito ay ang Duskblade of Draktharr. Pare-parehas silang tatlo na merong mataas na penetration or pierce against physical defense o armor, <laughs> pero ang talagang pinakapagkakaparehas nilang tatlo ay meron silang slow sa kalaban on hit. Madalas binibili mo talaga itong mga items na to kung gusto mong i-burst, no, yung mga squishy champions or heroes ng kalaban. Sunod naman na item ay ang Blood Weeper. Ngayon, ang kaparehas nito sa Mobile Legends would be of the Rose Gold Meteor. Tapos sa Wild Rift naman ay ang Immortal Shield Bow. Ngayon, even though these items look like there are offensive items, actually ang pagkakaparehas nitong tatlo is of the defensive component na meron sila. Kasi ang Blood Weeper, kaparehas ng Rose Gold Meteor, at kahit ng Immortal Shield Bow, ay nagbibigay ng pawang shield o kaya naman sustain para sa'yo when your health reaches a low point. Although yung Blood Weeper tsaka Immortal Shield Bow lang ang merong lifesteal dito, pero ayun eh, wala kasi akong makitang may shield na may lifesteal sa Mobile Legends. Pinakamalapit talaga would be of the Rose Gold Meteor. Ngayon, bibilin mo tong items na to, no, if you want some offensive stats, while at the same time having some insurance or safety, no, kapag bumababa yung buhay mo. Sunod naman na item ay ang Daybreaker. Isang marksman item, no, para sa Honor of Kings. At ang equivalent naman nito, no, sa Mobile Legends would be of the Malefic Roar at ang Mortal Reminder. Yan, itong items na to ay pare-parehas merong mataas na armor penetration. And to be more specific, percentage na armor penetration. Ibig sabihin, mas mataas yung armor ng kalaban, mas lalong nasusulit itong mga items na to. Actually, kaparehas din ang Malefic Roar tsaka Mortal Reminder, hindi lang ang Daybreaker, pati na rin ang Starbreaker. Ang kaibahan lang talaga ng Starbreaker tsaka Daybreaker sa Honor of Kings, parehas silang merong armor penetration, pero mas marami pang additional stats yung Daybreaker at mas mahal siya, no, at binibuild ito sa mga marksman, sa mga farm lanes. Habang yung Starbreaker naman, pwede mong i-build to non-farm lane heroes, no, tulad ng mga fighters. Sunod naman na item ay ang Deep Frost Siege.
Ngayon, sa Mobile Legends, ang kaparehas nito ay ang Corrosion Scythe. At pagdating naman sa Wild Rift, ang kaparehas nito ay ang Serylda's Grudge. Ngayon, kitang-kita naman, no, sa unang tingin, ang common denominator ng mga items na to is that they slow opponents. At hindi katulad ng Axe of Torment o kaya Duskblade or kahit Blade of the Heptaseas, yung slow nito eh continuous. Ibig sabihin, kung walang dash yung kalaban, naglalakad lang siya, the more you hit them, eh chances are hindi na sila makakatakas. At yun, no, bahala ko na kung saan mo ilalagay itong mga items na to. Pero yeah, Deep Frost Siege, halata naman, no, pampaslow ng kalaban. And take note, for physical damage dealing heroes to. Sunod naman nating item sa Honor of Kings would be of the Demon's Bane. Ang kaparehas nito sa Mobile Legends would be once again the Rose Gold Meteor at pati na rin sa Wild Rift, which is the Maw of Malmortius o kaya yung Hex Drinker. So medyo pansin nyo, no, maraming kaparehas actually yung item na Rose Gold Meteor. Pero ang common denominator sa tatlong items na to ay hindi yung shield, kundi rather sila yung mga offensive items na merong magic resistance or magic defense. <laughs> Ayan no, yung Demon's Bane, sobrang taas ng magic defense niyan. At ganun din naman no, yung Rose Gold Meteor, pati na rin yung Maw of Malmortius. I-build mo sila kung kunyari no, assassin ka o kaya fighter, damage dealer ka. Pero at the same time, kailangan mo mag-build ng magic resistance without sacrificing no, yung damage. Actually, for a fun fact, no, sobrang parehas ng Demon's Bane tsaka ng Maw of Malmortius. Ang tawag sa passive ng Maw of Malmortius sa Wild Rift is called Demon's Bane din. Sunod naman na item ay ang Destiny. Ang kaparehas ulit nito sa Mobile Legends would be of the Rose Gold Meteor. At sa Wild Rift naman, pwede mong masabi ng kaparehas nito would be the Edge of Night. Ngayon, ang ginagawa ng Destiny is actually it provides an invulnerability or some sort of shield, no? The moment na yung health points mo, eh, umabot ng 0. So, ayan, no? Para siyang one extra life point, no? Pero medyo iba pa rin siya doon sa Sage Sanctuary o kaya naman yung parang Guardian Angel. Kasi those items, they're defensive items. But yeah, the idea is you buy Destiny on the same nature as with Rose Gold Meteor. And in a way, pati rin dun sa Edge of Night. Yung idea lang na ayaw mong tamaan, no, ng critical na spell, o kaya naman maburst or mapatay basta-basta. Although yung Edge of Night kasi, pwede siyang gamitin offensively. And between the three items, actually ang binablock ng Edge of Night is a spell block. Kaya naman pinipili rin ito offensively ng mga assassins. Pero minsan pwede mong bilhin, ayun na nga no, bilang pampigil ng pangsimula ng combo ng mga pwedeng mag-burst sa'yo. Pero ang astig again sa mga items na to is that it doesn't sacrifice necessarily yung damage mo. Sunod naman na item sa Honor of Kings would be of the Doomsday. Ngayon, ang kaparehas nito sa Mobile Legends would be of the Demon Hunter Sword. Habang sa Wild Rift naman, that will be of the Blade of the Ruined King. So ang pagkakaparehas ng tatlong items na to, lahat sila merong damage na nakabase sa kapal ng buhay ng kalaban. The higher the health of the enemy is, the higher the damage you can get from the Doomsday, Demon Hunter Sword, at Blade of the Ruined King.
So yan, no, pwede mo itong piliin sa mga marksman o kaya mga fighters, no, na umaasa sa auto-attack. And the idea is to shred the health of your enemies. Sunod naman na item sa Honor of Kings would be of the Eternity Blade, na ang kaparehas sa Mobile Legends would be of the Berserk's Fury, habang sa Wild Rift naman ay ang Infinity Edge. So Eternity Blade, Infinity Edge. Pero yan, no, understanding these three items sa pagkakaparehas nila ay pinapataas nila yung critical damage mo. Actually, tinataasan din nila yung crit chance mo. Pero yan, no, ang topic talaga ng mga items na to is none other than critical, and they are heavy hitting items. Huwag lang basta-basta mag-build ng armor yung kalaban. Tapos, sunod na item sa Honor of Kings, that would be of the Master Sword. Ngayon, laging may ganito sa mga MOBA, eh, yung parang item na may napakaraming stats. And in a way, no, kung bago-bago ka talaga, hindi ka mamamali bilhin sa kahit sinong hero o champion. Ngayon, ang kaparehas ng Master Sword sa Mobile Legends would be of the Endless Battle. Habang sa Wild Rift naman, ito ay ang Trinity Force. Ngayon, silang tatlo ay pare-parehas na merong holistic stats, meaning napakaraming stats nila. Meron silang health points. Yung Trinity Force, may mana yan dati. Master Sword, may mana din. Endless Battle, may iba-iba ring stats. May movement speed, may damage, may cooldown reduction. Halo-halo yan. Pero ayan, no, pag kinumpara mo sila sa ibang items, sila yung may pinakamahabang listahan ng stats na pwede kang makuha. Tapos, most of the time, meron silang isa or surely dalawang passive. Madalas ay napaka-safe bilihin ng mga to sa mga fighters. Sunod naman na item sa Honor of Kings would be of the Mortal Punisher, na ang kaparehas sa Mobile Legends would be of the Sea Halberd, habang sa Wild Rift naman ay ang Kempak Chainsword. Ngayon, anong pagkakaparehas ng tatlong items na to? Lahat sila nagtatanggal ng healing ng kalaban. Although medyo mas matindi yung impact, no, <laughs> nung Sea Halberd kasi hindi lang healing yung binabawasan niya, pati na rin yung shielding ng kalaban. Habang yung dalawa, healing lang. Pero ayun, no, bibiliin mo to pag gusto mo tanggalin yung healing ng support o kaya regeneration ng kalaban at kahit lifesteal nila. Tapos yes, no, pwede mo ring ikumpara ito sa Mortal Reminder. Pero kaibahan kasi ng Kempak Chainsword, no, tsaka Mortal Reminder. Mortal Reminder, more on for a marksman item, may critical siya. Pero kadalasan itong mga anti-heal item, wala tong critical. And actually, yung Mortal Punisher pa nga sa HoK may pagka-defensive item dahil sa passive nito. Ngayon, sunod naman na item sa HoK would be of the Pure Sky, na ang kapareha sa Mobile Legends would be of the Wind of Nature. Tapos sa Wild Rift naman, I must say, yung Death's Dance. Ngayon, ng pagkakaparehas ng mga items na to, no, pare-parehas silang nagmi-mitigate ng damage. Binabawasan yung damage sa'yo. Yung Pure Sky, pag inactivate mo, no, meron kang damage reduction to all damage sources upon activation. Tapos, yung Wind of Nature naman, physical damage lang, pero immune ka to all physical damage once activated. Habang yung Death's Dance naman, although wala siyang active na pinipindot, passive lang, still it converts the damage, no, to true damage, pero mas lower, tapos dealt to you over time. So actually, pwede mong mamitigate yun, mas may window ka para mag-survive. Pero yun, no, aside sa nagbabawas sila ng damage, no, eh these items, they have offensive stats as well. Yun yung astig sa kanila. Tapos yun na nga, no, Wind of Nature tsaka Pure Sky parehas activated, habang yung Death's Dance, eh passive naman. Sunod naman na item sa HoK would be of the Shadow Reaper, na ang Sa Mobile Legends ay ang Malefic Gun, habang sa Wild Rift naman ay ang Phantom Dancer o PD. So anong pagkakaparehas ng mga items na to? Pare-pareha silang merong movement speed upon basic attack. Or para mas madali maintindihan, kiting item ito. Meaning yung pwede ka tumira, no, while maintaining a distance from your opponent. Napakaganda nito for orb walking, yung attack, hit, attack, hit. Tapos yun, no, meron din itong attack speed, meron din naman silang decent damage, tapos meron din critical. Yan yung mga items, no, na pipiliin mo madalas for your marksman. Sunod naman na item sa Honor of Kings would be of the Siege Breaker, na ang kapareha sa Mobile Legends ay ang BOD o Blade of Despair. Tapos sa Wild Rift naman, ang pinakamalapit para sa akin would be of the Collector. So bakit, no? Itong mga items na to, ang tataas ng damage nila. Pero pinaka na-enhance sila, pinaka lumalakas at sulit sila kapag mababa na yung buhay ng target mo. Both the Siege Breaker and the Blade of Despair have a bonus damage, no, the lower yung health ng kalaban. Habang yung Collector naman, eh merong true damage, no, the moment na pumalo ng 10% yung HP ng kalaban. So yan, no, meron siyang execute mechanic. Although yes, no, ang pinaka-equivalent talaga nito dapat sa Mobile Legends ay ang Sky Piercer na may execute mechanic din. Pero that's the thing eh, ang pinakamalapit kasi sa execute mechanic ng Honor of Kings ay ito na, itong Siege Breaker. So ayan, ang idea lang naman, bibilin mo to kung gusto mo kaagad patayin yung kalaban mo. Sunod naman na item for Honor of Kings would be of the Spark Forged Dagger, na ang katumbas sa Mobile Legends ay ang Wind Talker, habang sa Wild Rift naman ay ang Magnetic Blaster. Ang pagkakaparehas ng tatlong item na to, pare-pareha silang merong AOE damage upon using an auto attack o kaya naman skill. Pero para mas madali maintindihan, pang fast push itong mga items na to. Pero pagdating sa mga AD items, kasi meron din katumbas ito eh, pagdating sa mga magic items. At yan, no, yan ang lahat ng items, no, pagdating sa Honor of Kings. Tapos anong kaparehas nila when it comes to Mobile Legends at saka naman sa Wild Rift. Again, ang purpose ng video na to is another way of teaching you guys the items. Pero ayun nga, no, hindi ko binanggit yung description or specific stats ng items. Sinabi ko lang kung ano yung katumbas nila dun sa mga laro na familiar kayo. Ngayon, kung mapapansin nyo, ang kinover ko lang ay ang mga physical items, no, sa Honor of Kings. And actually, meron pang mga magic items at defensive items na may kaparehas din sa Mobile Legends tsaka sa Wild Rift. At syempre, ilalapag na lang natin yon sa iba pang mga video. Anyway guys, sana nag-enjoy at may natutunan kayo sa panonood ng video na to. Like if you like the video, subscribe to support the channel, let me know in the comment sections what do you think of this video at ano pang mga future videos ang gusto nyo makita dito sa ating channel. I am Shinboo with the one for an eye, and as always, lahat kayong gamers, mabuhay!